Ipinanganak si David Russell Williams sa Bromsgrove, Worcestershire, England, noong March nineteen sixty-three. Ang kanyang mga magulang ay sina Christine Noni at Cedric David Williams. Ang pamilya nila ay nag-immigrate sa Canada at nanirahan sa Chalk River, Ontario. Inupahan ang kanyang ama bilang isang metallurgist sa Chalk River Laboratories, isang Canadian nuclear research laboratory. Pagkatapos ng kanilang paglipat, nakilala ng pamilya Williams ang isang pamilya, ang mga Sovka, at naging magkaibigan sila. Naghiwalay ang mga magulang ni Williams noong siya ay six years old at pinakasalan ng kanyang ina si Doctor Jerry Sovka. Sa panahong iyon, ginamit ni Williams ang pangalan ng kanyang stepfather at muling lumipat sa Scarborough, Ontario, isang distrito ng Toronto. Habang nakatira sa Scarborough Bluffs, nagsimula si Williams ng high school sa Birchmount Collegiate, ngunit nagtapos sa Upper Canada College, U C C. Nag-deliver siya ng pahayagang Globe and Mail at natutong magpiano. Noong nineteen seventy-nine, lumipat ang kanyang pamilya sa South Korea, kung saan si Sovka ay namamahala sa isang reactor project. Tinapos ni Williams ang huling dalawang taon ng kanyang high school bilang isang boarding student sa U C C, habang ang kanyang mga magulang ay nasa South Korea. Sa kanyang huling taon noong nineteen eighty-two, siya ay napili bilang isang prefect para sa kanyang boarding house. Sa panahong ito, nagsimula siyang gumamit muli ng apelidong Williams. Nagtapos si Williams sa University of Toronto Scarborough o U T S C ng isang Bachelor of Arts noong nineteen eighty-six. Dito, nag-engage siya sa mga kalokohan laban sa kanyang mga roommate. Tinawag siya ng mga kasamahan sa kwarto na Drill Sergeant dahil mahigpit siya sa mga alituntunin. Pinananatili niyang malinis ang kanilang kwarto, pinapasuot ang mga kasama ng tsinelas, at naging kilala siya bilang isang prankster. Lagi niyang pinaglalaruan ang mga tao. Isa sa mga paborito niyang gawin ay ang manghak ng mga kandado ng kwarto ng iba, magtago doon at bigla na lang lalabas para takutin sila. Kaya't mabilis niyang natutunan kung paano magbukas ng mga kandado at pumasok sa kwarto ng iba. Kung hindi niya natutunan iyon, sana mas maganda. Matapos ang kanyang mga pag-aaral, nanatili siya sa Scarborough at nagtrabaho ng part-time sa unibersidad. Pumasok si Williams sa Canadian Forces noong nineteen eighty-seven. Nakuha ang kanyang flying wings noong nineteen ninety at itinalaga sa three Canadian Forces Flying Training School sa Manitoba, kung saan nagsilbi siya bilang isang instruktor sa loob ng dalawang taon.
Noong sumunod na taon, nineteen ninety-one, itinaas siya sa ranggong kapitan at ikinasal kay Mary Elizabeth Harriman sa isang tahimik na seremonya. Noong nineteen ninety-four, inilipat siya sa Ottawa at doon ay nakipagtulungan sa mga V I P at mga mataas na opisyal ng gobyerno, tinatransport sila sa iba't ibang lugar. Doon ay patuloy siyang umangat sa ranggo sa Canadian Forces, naging Major Lieutenant Colonel at nagsilbing commanding officer sa Middle East at marami pang iba sa Air Force. Bumalik siya sa Canada noong two thousand six at noong two thousand nine, naging Colonel si Russell Williams. Isang taong kagalang-galang, isang bayani na nagsilbi sa kanyang bansa. Si Russell ay inilarawan bilang isang elite pilot at isang star sa larangan ng aviation. Wala sa mga pelikulang Top Gun ang makakatalo sa kanya. Ang kanyang asawa, si Mary Elizabeth, ay isang Associate Executive Director sa Heart and Stroke Foundation of Canada, isang kagalang-galang na profession. Mukhang masaya ang kanilang pagsasama. Pareho nilang gusto ang paglalaro ng golf at paghahardin at mayroon silang bahay sa Westbrook Village sa Ottawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tuwing linggo, si Russell ay nag-iisa sa kanilang cottage sa Tweed, na mahigit dalawang oras ang layo mula Ottawa. Ang cottage na ito ay nasa apatnapu't limang minutong distansya lamang mula sa military base kung saan siya nagtatrabaho. Tila hindi maganda ang ganitong ayos. Masyado siyang may oras para mag-isip at maghanap ng mga bagay na hindi nararapat. Noong two thousand seven, nagsimula siyang mag-break-in sa mga bahay sa Tweed at ganito rin ang ginawa niya noong two thousand eight sa Ottawa. Bakit? Ang dahilan, ayon sa mga ulat, ay upang kumuha ng mga litrato. Tila ini-scout ni Russell ang mga bahay ng kanyang mga kapitbahay. At kapag walang tao, papasok siya at magnanakaw ng mga panty at iba pang personal na gamit ng mga babae. Sa isang pagkakataon, pumasok siya sa bahay ng isang twelve years old na batang babae na kapitbahay nila at nagtagal siya ng halos tatlong oras, kumuha ng mga litrato ng sarili niyang pose gamit ang mga damit panloob ng bata at nagsagawa ng kahalayan. Sa isa pang kaso, kumuha siya ng litrato na nakahiga sa kama ng isang fifteen years old na batang babae habang naglalaro ng sarili at may hawak na stuffed bear. Minsan, nag-iiwan siya ng mga maliit na notes bilang pasasalamat, tulad ng isang beses na nagsulat siya ng mercy sa computer ng isang batang babae. Ngunit kahit na may pagpapakumbaba, hindi ito nagpapagaan sa kasamaan ng kanyang mga ginagawa. Marami sa mga biktima ni Russell ay hindi alam na siya ay pumasok sa kanilang mga bahay. At minsan, siya ay bumabalik pa sa parehong bahay ng ilang beses. Sa kabuuan, gumawa siya ng ganitong mga bagay ng higit sa animnapung beses at kumuha ng maraming mga litrato na nag-iwan ng matinding impresyon sa isipan ng mga nakakaalam.
Ang kanyang unang biktima ay natutulog sa kanyang bahay sa Tweed kasama ang kanyang anak nang pumasok siya, tinali at tinakpan ng benda ang mata ng babae, hinipuan siya at kumuha ng mga litrato habang walang saplot. Ang mga krimen ni Russell Williams ay patuloy na lumala. Matapos ang ilang pagnanakaw at pag-atake, noong November two thousand nine, pumasok siya sa isang bahay malapit sa Belleville, mga tatlumpung minuto mula sa Tweed. Nagnakaw siya ng maraming lingerie, isang pornographic na video at isang sex toy. Nag-iwan pa siya ng mensahe sa computer ng may-ari, hinahamon itong tumawag sa pulis at sinasabing maaaring matuwa ang hukom na makita ang dildo nito. Para mapanatili ang kanyang flight status bilang piloto, si Williams ay nagpapalipad ng hindi bababa sa isang beses sa isang buwan, kadalasan sa isang Airbus A three ten. Si Corporal Marie-France Comeau, thirty-eight years old, ay nagtatrabaho bilang flight attendant sa marami sa mga flight na ito. Noong kalagitnaan ng November two thousand nine, hindi siya nakapasok sa trabaho pagkatapos umuwi mula sa isang biyahe sa India. Nang pumunta ang kanyang nobyo sa kanyang bahay para tingnan kung anong nangyari, natagpuan niya ang bangkay ni Comeau. Bilang commander ni Comeau, nagkaroon si Williams ng access sa lahat ng kanyang impormasyon. Noong nasa India si Comeau, pumasok si Williams sa kanyang bahay, naghalughog ng kanyang mga gamit, kumuha ng mga larawan, at nagnakaw ng lingerie. Nang bumalik si Comeau mula sa India, napansin niya ito at sinisi ang kanyang nobyo na siyempre ay itinanggi. Ilang araw pagkatapos, muling pumasok si Williams sa bahay ni Comeau. Sa pagkakataong ito, nagtago siya sa basement at binalak na maghintay hanggang matulog si Comeau. Ngunit nang hanapin ni Comeau ang isa sa kanyang mga pusa, pumasok siya sa basement at nakita ang pusa na nakatitig kay Williams. Hindi niya nakita ang mukha nito dahil natatakpan ito at bago pa siya makagalaw, binugbog siya ni Williams ng ilang beses gamit ang flashlight. Nang mawalan siya ng malay, binalot ni Williams ang kanyang mukha ng duct tape at itinali sa poste. Pagkatapos ay nagsimula siyang mag-record ng sarili habang binubugbog at sexual na inaatake si Comeau. Sa isang punto, nagdala pa siya ng karagdagang ilaw dahil hindi sapat ang liwanag para sa kanya. Pagkatapos ng dalawang oras, nilagyan niya ng duct tape ang ilong ni Comeau at pinanood siyang mabulunan. Pagkatapos ay nilinis niya ang crime scene at pumasok sa trabaho. Ito ang kanyang unang pagpatay. Tumigil siya sa pagpasok sa mga bahay ng ilang panahon hanggang sa dumating ang January twenty ten. Si Jessica Lloyd, twenty-seven years old, at nakatira mag-isa sa rural na Highway thirty-seven, na kumukonekta mula Tweed hanggang Belleville, isang lugar na madalas pasyalan ni Williams. Noong January twenty-nine, twenty ten, hindi siya nagpakita sa trabaho bilang administrator para sa isang school bus line.
Agad na naalarma ang kanyang pamilya at nagmadali na pumunta sa kanyang bahay. Sa driveway, natagpuan nila ang kanyang bag at salamin, pero wala si Jessica. Nagsimula ang investigasyon para sa missing person at napansin ng mga pulis ang dalawang bagay. Una, ang mga bakas ng paa sa likod bahay ni Jessica at pangalawa, ang kakaibang bakas ng gulong malapit sa kanyang lugar. Nagsimula ang paghahanap, kabilang ang mga tauhan at search and rescue aircraft mula sa C F B Trenton na pinahintulutan ni Colonel Russell Williams. Isang linggo pagkatapos ng pagkawala ni Jessica, nagsagawa ang Ontario Provincial Police, O P P, ng malawakang canvassing ng lahat ng mga motorista na dumadaan sa kalsada malapit sa kanyang bahay mula seven P M noong February four, twenty ten hanggang six A M kinabukasan upang maghanap ng mga bakas ng gulong. Si Williams ay nagmamaneho ng kanyang Nissan Pathfinder noong araw na iyon at napansin ng isang pulis ang pagkakapareho ng mga bakas ng kanyang gulong. Sa kanyang paghinto sa checkpoint, sinabi ni Williams na may sakit ang kanyang anak kaya nakiusap na bilisan ang proseso. Ngunit naging kahina-hinala siya nang malaman ng pulisya na wala siyang anak. Noong February seven, twenty ten, si Russell Williams ay inimbitahan para sa investigasyon. Nang siya ay ininterview, suot pa rin niya ang parehong bota na isinuot niya sa bahay ni Jessica. Sinubukan niyang kumbinsihin ang mga autoridad na siya ay inosente. Sa pagsisimula ng interogasyon, ipinaliwanag ng investigador na may apat na kaso silang iniimbestigahan sa nakaraang apat hanggang limang buwan. Dalawa sa mga ito ay naganap noong September two thousand nine sa Tweed, kung saan may pumasok sa bahay ng dalawang babae at gumawa ng mga sexual activity. Noong November two thousand nine, natagpuan ang isang babaeng nagngangalang Marie-France Comeau na patay sa kanyang bahay at may indikasyon na may sexual element sa krimen. Ang pinakahuling kaso ay ang pagkawala ni Jessica Lloyd. Ang mga investigador ay nagpaliwanag na ang kanilang layunin ay tiyakin na hindi na kailangan pang tawagin siya para sa karagdagang interview. Sinabi rin nila na ang lahat ng kaganapan sa silid ay inire-record sa video at audio. Sa panahon ng interview, ipinaliwanag ng mga pulis kay Russell Williams na ang mga kasong kanilang iniimbestigahan ay maaaring magresulta ng posibleng parusa mula sa pinakamabigat na kaso tulad ng first-degree murder, kidnapping, sexual assault, pagnanakaw, at forced imprisonment. Sinabi ng mga pulis na kapag lumabas na may kinalaman siya o sino man sa mga kasong ito, maaaring nilang harapin ang mga parusang iyon.
Habang patuloy ang interview, binanggit ni Russell na walang dahilan upang tumawag pa ng abogado at pinili niyang makipagtulungan sa mga pulis. Ipinaliwanag ng mga pulis na nakitang may koneksyon ang pagkawala ni Jessica Lloyd sa pagpatay kay Marie France Comeau, kaya't nais nilang malaman kung may kaugnayan si Russell sa mga kasong iyon. Tinanong siya kung may ideya siya tungkol sa mga forensic technology at inamin ni Russell na nanonood siya ng mga palabas tulad ng C S I at Law and Order, kaya't alam niya kung ano ang mga maaaring mangyaring investigasyon. Tinanong siya kung handa siyang magbigay ng mga sample tulad ng fingerprints, dugo, at print ng kanyang sapatos. Sumang-ayon si Russell na magbigay ng mga ito upang matulungan ang investigasyon. Tinutukan ng mga pulis ang mga detalye ng kanyang mga alibay. Isa na rito ang sinabi niyang kumain sila ng dinner ng kanyang asawa noong November twenty-four, ang parehong araw ng pagkamatay ni Marie France Comeau. Hindi niya matandaan kung saang restaurant sila kumain, ngunit sinabi niyang ito ay sa Westboro, malapit sa kanilang bahay na itinayo noong panahong iyon. Nang tanungin siya kung paano nila binayaran ang kanilang pagkain, sinabi niyang malamang ay ginamit nila ang MasterCard, ngunit hindi niya matandaan ng eksakto kung sino sa kanila ang nagbayad. Habang iniimbestigahan ng mga pulis ang alibay ni Russell, ipinaliwanag nila na may mga ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa pagkawala ni Jessica Lloyd. Binanggit nila ang mga footprint at gulong ng sasakyan na natagpuan malapit sa bahay ni Jessica, at tinukoy ang gulong ng sasakyan ni Russell na may tatak na Toyo. Inusisa nila ang tungkol sa isang insidente kung saan nakita ang sasakyan niya malapit sa property ni Jessica ng isang dumadaan, ngunit hindi daw niya maalala kung dumaan siya sa isang field o dumaan sa kalsada sa lugar na iyon. Ayon sa mga pulis, natagpuan ng mga C S I ang mga tire tracks na nagmumungkahi ng sasakyan na umalis sa kalsada at dumaan sa hilaga ng property ni Jessica. Sa loob ng siyam na oras na interrogation, habang pilit na tinatanong ng mga pulis, nagsimulang magpahiwatig si Russell na handa na siyang magbigay ng paliwanag. Naging magaan ang tono ng usapan at napansin ng mga pulis na hindi siya nagmamagaling o tila nagnanais ng atensyon tulad ng ibang mga kilalang salarin. Sa huli, nagdesisyon siyang magsimula ng pag-usapan ang mga nangyari kay Jessica. Nagsimula ang lahat noong nakita niya si Jessica habang nag-ihersisyo sa treadmill sa basement ng bahay nito noong January twenty-eight. Bumalik siya at pumasok sa bahay ni Jessica ng alauna ng umaga noong January twenty-nine. Tinakpan ang mata ni Jessica ng duct tape at ibinitin ang mga kamay nito gamit ang lubid. Inabot ng tatlong oras na pang-aabuso bago siya dinala ni Russell sa kanyang cottage sa Tweed, kung saan ang pagpapahirap ay nagpatuloy pa ng dalawamput isang oras, kasama ang pagpapapost kay Jessica para sa mga litrato.
Pagkatapos niyang mangako kay Jessica na hindi siya papatayin, binugbog siya gamit ang flashlight at sinakal siya hanggang sa mamatay. Iniwan niya ang katawan ni Jessica sa garahe at pumasok sa trabaho. Matapos ang limang oras, bumalik si Russell, kinuha ang katawan ni Jessica at itinapon ito sa ibang lugar. Matapos siyang maaresto, isinagawa ng mga pulis ang paghahanap sa bahay ng mag-asawang Williams sa Ottawa at nakatagpo sila ng isang pillowcase sa garahe at maraming kahon ng computer sa basement. Nang makita ni Russell na wala ng pag-asa, dinala niya ang mga pulis sa kinaroroonan ng katawan ni Jessica Lloyd. Tinulungan niya ang mga pulis sa paghahanap sa pamamagitan ng pagpapakita ng mapa at pagtukoy sa lugar kung saan itinago ang katawan ni Jessica. Habang nasa selda, nagsulat si Russell ng liham para sa kanyang asawa na si Mary Elizabeth. Mahal kong Mary Elizabeth, iniibig kita. Paumanhin sa mga sakit na dulot ko sa'yo. Alam ko na aalagaan mo si Sweet Rosie, ang kanilang pusa. Ang liham na ito ay naging isang malaking sorpresa kay Mary Elizabeth. Nakalaunan ay inakusahan na may nalalaman tungkol sa mga krimen ni Russell. Siyempre ay itinanggi niya ang mga akusasyon na nagsasabing wala siyang kaalaman sa mga ginawa ng kanyang asawa. Ayon sa mga ulat, si Russell ay maingat sa pagtatago ng ebidensya. Ang mga bagay na ninakaw ay itinago niya, tulad ng mga larawan sa mga folder at mga spreadsheet na naglalaman ng mga petsa at lokasyon ng mga bahay na kanyang pinasok. Ang kanyang pagiging organized ay hindi matatawaran. Nang magsagawa ng paghahanap sa cottage ng Tweed, nakakita pa ang mga pulis ng mga recording na nakatape sa likod ng piano. Noong July twenty-two, twenty ten, humarap si Russell Williams sa Ontario Court of Justice. Ilang araw bago iyon, inilagay siya sa suicide watch matapos subukang magpakamatay sa pamamagitan ng pagsuksok ng cardboard toilet paper roll sa kanyang lalamunan, ngunit nabigo siya. Matapos ang pagtatangka niyang magpakamatay at isang maikling hunger strike na agad niyang itinigil nang magutom siya, nanatili siya sa solitary confinement sa ilalim ng twenty-four oras na pagmamanman. Noong October eighteen, twenty ten, pumayag si Russell na aminin ang lahat ng mga kaso laban sa kanya. Dalawang pagpatay, dalawang sexual assault, at higit sa eighty break-ins. Inilabas sa korte ang mga graphic na larawan at detalyadong report tungkol sa kanyang mga krimen na ipinakita ang pag-akyat ng kanyang mga gawain mula sa simpleng break-ins hanggang sa mas malalang krimen.
Noong October twenty-one, twenty ten, hinatulan si Williams ng two life sentences for first-degree murder, two ten-year sentences for other sexual assaults, two ten-year sentences for forcible confinement, at isang taong sentensya para sa pagnanakaw at pagpasok sa mga tahanan, na lahat ay isisilbi ng sabay-sabay. Ang mga sentensyang habambuhay ay nangangahulugang magsisilbi si Williams ng hindi bababa sa twenty-five years bago maging eligible para sa parol. Dahil siya ay nahatulan ng maramihang pagpatay, hindi siya kwalipikado para sa maagang parol ayon sa Faint Hope Clause ng Criminal Code. Ngayon, si Russell Williams ay nasa solitary confinement sa isang maximum security na bilangguan sa Kingston, Ontario, at magiging karapat-dapat para sa parole sa twenty thirty-five sa edad na seventy-two. Si Russell ay isang hakbang na lang mula sa pagiging serial killer, isang bagay na tinutukoy ng F B I bilang tatlong pagpatay na may cooling off period sa pagitan. May iba namang definisyon na nagsasabing dalawa o higit pang biktima, kaya maaaring ituring si Russell bilang serial killer, depende sa pananaw. Bakit kaya nangyari ang mga ganitong bagay? Hindi sigurado si Russell sa mga sagot. Hindi siya umaangkop sa mga karaniwang mga serial killer. Mas matanda siya kaysa sa karamihan ng mga serial killer noong unang pagpatay niya. Isa siyang matagumpay at accomplished na tao na walang mga red flag noong bata pa. Pero sa loob lamang ng dalawang taon, nagbago siya mula sa isang fetish burglar patungo sa isang mamamatay tao na malamang ay pumatay pa ulit kung hindi siya nahuli. Ayon sa isang ulat, habang si Russell ay naglilingkod sa Dubai noong two thousand five, nakaranas siya ng chronic back pain at nagsimula siyang uminom ng prednisone, isang gamot na ginagamit para gamutin ang mga inflammatory at autoimmune diseases. Ayon sa mga pahayag, may mga nakakakita na ang gamot na ito ay maaaring may kaugnayan sa pagbabago ng ugali at pagiging marahas. Sinabi ng isang dating katrabaho na si Russell ay gumagamit ng matitinding gamot na nagpabago sa kanyang ugali. Mahalaga itong banggitin, ngunit hindi nito lubos na ipinaliwanag kung ano ang nagtulak sa kanya na magbago at maging kung anong klase ng tao siya sa kalaunan. Ayon pa sa mga ulat, sa isa sa mga pag-atake, sinabi ni Russell sa kanyang biktima na ginagawa niya ito upang makapagpatuloy na sa buhay. Kung ano ang ibig niyang sabihin doon, tanging siya lamang, si Colonel Russell Williams, ang nakakaalam. Kung ano man siya, isa siyang sexual sadist. Alam niya ang lahat ng ginagawa niya. Matalino siya, may kontrol sa sarili, at kaya niyang iwasan ang detection. Ang pinakamalala sa lahat, wala siyang kahit kaunting awa sa kanyang mga biktima.
Matapos siyang mahatulan, binawi ng Governor General ng Canada ang komisyon ni Williams at inalis siya sa hukbong sandatahan. Inalisan siya ng ranggong colonel sa Royal Canadian Air Force pati na ng kanyang mga parangal. Ang Southwest Asia Service Medal na may Afghanistan clasp at ang Canadian Forces Decoration na may isang clasp. Pinayagan siyang panatilihin ang kanyang pensyon mula sa militar na nagkakahalaga ng sixty thousand Canadian dollar kada taon dahil ang pagtanggal nito ay nangangailangan ng isang batas mula sa Parliament. Sinunog ang kanyang uniporme, pinutol ang kanyang mga medalya at pinunit ang dokumento kanyang commission scroll. Ang kanyang sasakyang Nissan Pathfinder ay pinagtulungan ding wasakin at ipascrap. Noong May ten, twenty twelve, inanunsyo ng Canadian Forces na nagkamali sila sa paglalathala ng isang aklat na may larawan ni Williams sa likuran at iniutos nilang sirain ang four thousand kopya ng libro. Bagamat ang larawan ay hindi kaugnay sa pangunahing paksa ng aklat, itinuturing itong offensive. Isang kakaibang pangyayari pa ang nangyari. May mga kapitbahay sa paligid ng dating cottage ni Russell sa Tweed na nais na sirain ito matapos mangyari ang nakakatakot na torture kay Jessica Lloyd sa lugar na iyon. Ngunit may isang kapitbahay na bumili nito. Ang isa sa mga miyembro ng pamilya na bumili ng bahay ay ang anak na babae ng pamilya na siyang unang biktima ni Russell. Pumasok siya sa kwarto ng batang babae nang wala ang pamilya sa bahay at ninakaw ang anim na pares ng kanyang bra. Labing dalawang taon lang ang edad ng batang ito noong nangyari iyon.